Mga kaibigan, isa pong muling mapagpalang araw po sa ating lahat. At sana po saan man po kayo naroon sa kahit saang sulok ng mundo ay naway nasa mabuti kayong kalagayan. Sampo po ng inyong mga mahal sa buhay na narito sa Pilipinas. Pinapanalangin ko po na sana po ay maging mapalad kayo sa inyong pangibang bansa at lalong-lalong higit sa lahat ang mga pamilya po ninyo na iwan dito sa Pilipinas. Narito pong muli tayo ngayon, nakakapagod mga kaibigan. Narito po muli tayo ngayon sa bukid upang dalawin po natin yung pinatrabaho natin. Sa wakas, tapos na po. At ayun, na itanim na po lahat ang binhi ng mais. Tapos walang tao ngayon sa bahay na ito dahil andun sila sa sapa naliligo. Siguro nainitan kaya nagsisipaliguan silang lahat. Tingnan po ninyo. Ayun po sila, nakababad sa tubig. Ayun po si Nang Ima naglalakad doon sa may riprap. Malakas na rin yung tubig at saka siguro nainitan yung mga bata kaya nagbabad sila sa tubig. Kaya ko po ginawa ang channel na ito mga kaibigan. Nakita ko na sa ganitong paraan at sa ganitong paraan din ako makakatulong sa kanila, sapagkat nakita ko po ang kanilang kahirapan sa buhay. Kung wala pong patrabaho katulad nito, El Nino ang panahon, mainit, walang magpapatrabaho dahil sa wala namang mabubuhay na tanim kapag nagtatanim, kasi dito po, ito po ay isang gulod at bulubundukin. Kaya kung may patrabaho sila o may patrabaho, ang bukid lang po, kasi ang bukid lang may tubig. Kaya sana papalarin, mag-monetize yung channel natin. Makatulong din po ako sa kanila, lalong-lalo na po sa bahay nila. Andiyan na po sila, umuwi na, galing paligo. Kumusta ang paligo? Mega shout out.
Shout out ko ni kuan.
Kinsa imo yung shout out? Bugnaw ang tubig?
Shout out kadiro.
Bugnaw ang tubig dito?
Gamay.
Hindi pa katol. Way pa man nagbaha no?
Naga na ba? Mana?
Pwerte ka nami pa sila langoy-langoy, oh. Daw way sila na kuan, no? Way sila napul-an sa tubi, no? I-subscribe ninyo Dong Randy PH sa YouTube. Oh, dito sa pihak ko, ga-green na, oh, ha. Ini yun, lapit na mabusog-busog ang humay ni Nong Felix, oh. Ayun, dinalaw po natin sila upang tingnan po ang sitwasyon ng patanim natin at saka ng kalagayan dito sa bukid, pati yung palay ng boss namin ay dinalaw ko na rin po. Ayun, sa awa ng Diyos, napakaganda at saka natapos na rin na isprehan. Kagaya po ng nabanggit ko po kanina, gusto ko po silang tulungan, kaya gumawa din po ako ng channel na sana kung kaawaan, ma-monetize po ang channel ko ay para din po sa kanila. Ito po ang kalagayan nila. Yung bahay po nila ay ilang beses na po ito nawasak ng bagyo. Kapag panahon po ng tag-ulan, ayun po, tingnan po ninyo ang isang haligi ng bahay nila. Lapitan po natin. Ayan po. Nakapatong lang po yan sa bato. Ayan po ang mga haligi. Ngayon, kapag panahon na po ng tag-ulan na malakas ang hangin, tinatalian po yan dito sa puno na ito, tinatali ayon sa mga puno na yon, ito sa puno na ito, upang hindi umuga at hindi po basta-bastang madala ng hangin. Kung papalarin, pwede naman po itong palitan ng haligi at saka ipaputing. Ganun lang po. Kasi ilang beses na po itong nawasak ng hangin. Ito po, mayroon silang alaga na inahing baboy. Di, di, oh, galit, nagpapahinga. Ito po ang isa, gagawin din po itong inahin ng ima. Alam niyo po ang kinakain nito, kangkong lang. Kangkong na nilaga pagkatapos haluan ng gabi. Ganito po ang buhay nila dito sa probinsya. Masaya sila, sama-sama. Payak na payak, walang kuryente. May cellphone man sila pero Ayun, doon sila nagcha-charge, malayo pa. Ayun si Nang Ima, ang sipag, nagtatanim din. Birahe! <laughs> Daghana! Ayan yung mga anak na nakalublob lang sa tubig. Walang pakialam. Ayun ang bulkan, mga kaibigan. Paano, mga kaibigan, salamat po sa inyong panonood. Dito na po tatapusin ko ang video kong ito. At saka hanggang sa muli, umaasa po ako na sana po suportahan ninyo. Like, subscribe, comment, at saka importante po sa lahat, yung share po ninyo. Maraming maraming salamat po.